Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Ang ating pong pag-uusapan para sa vlog na ito ay itong pagiging unplaced ng Indonesia dito sa Miss Universe. Dahil hindi lang po ngayong taon na unplaced or walang placement itong pambato ng Indonesia. Since 2022 pa po wala nang placement ang Indonesia. So marami ang mga nagtatanong ano nga ba ang nangyari sa Indonesia. Gayong tinatawag naman nila yung bansa nila bilang isang powerhouse pagdating sa mga beauty contest, pero tila maalat ang panahon sa kanila dito sa Miss Universe dahil since 2021 ay wala nang placement yung kanilang bansa. So magbibigay tayo ng ating opinion at ng ating reaksyon dahil marami ang mga nagtatanong mga kapolitika. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At usap-usapan nga po itong pagkaligwak ng kanilang pambato dito sa Miss Universe 2025 na si Sonny Liew. At sabi pa nga nila nung una, di ba, dapat na daw magpanic or kabahan itong si Ahtisa dahil malakas daw ngayong taon ang ipapadala ng Miss Indonesia dito sa Miss Universe. And unfortunately, sad to say is hindi po natawag ang pangalan ni Sanli or ng kanilang bansang Indonesia sa top 30. So unplaced, in other words, ligwak sa top 30 ang kanilang manok. Pero doon sa mga ibang mga beauty pageant experts ay pasok sa top 30, pero in reality ay wala po talaga siya. So marami ang mga nagtatanong at nagsabi daw ay justice daw dito sa Indonesia sa kanilang pambato sa Miss Universe. So ngayon dito sa social media ay nakikipagbardagulan rin sila mga kapwa. Hindi naman ganito dati ang sitwasyon ng Pilipinas at Indonesia. Mabait naman sila sa atin dati, pero umabot na sa sukdulan na kung saan ay nakikipagbardagulan na dito at ginagawa nila ng mga memes yung ating mga kandidata na nagkukumpit sa international stage at ginagawang katatawanan. So nakijoin sila sa bardagulan sa social media at pero hindi yun sapat para iangat nila yung kanilang mga pambato, most especially dito sa Miss Universe. So ano ba ang nangyari sa Indonesia at bakit tila lagi silang ligwak, lagi silang talo, lagi silang unplaced dito sa Miss Universe? At sabi daw is wala pa silang corona, and then gusto na daw ng mga Indonesia na bilhin na ni Ivan Gunawan yung Miss Universe para magka-corona sila. Kasi powerhouse daw sila pero wala pa silang crown sa Miss Universe, wala pa silang title holder. So ang mag-reaction ko mga kapolitika kung bakit laging inaalat itong Indonesia pagdating dito sa Miss Universe ay dahil hindi naman high caliber yung mga pinapadala nila. So para sa akin, para mapabuti nila yung Miss Universe placement nila, siguro ay magkaroon sila ng kultura na up to the barangay level.
Katulad sa atin na hanggang sa barangay talaga ay sinisearch natin, hinahanap natin sino yung mga finest candidate, sino yung mga high caliber na pwede nating ipadala sa international stage. Kasi kung ikukumpara naman natin yung kultura ng mga Pilipino sa mga Indonesians, ay hindi naman sila ganoon ka all out. Siguro mga 50% sa kanila kung ikukumpara sa atin mga kapolitika ay 50% lang sa Indonesia ang nagsusupport sa mga beauty contest, tinatawag na mga beauty pageant. Unlike makikita mo kasi yan sa mga views sa mga social media pag meron silang mga national beauty contest sa kailang bansa ay medyo kakaunti lang yung views o ikumpara sa Pilipinas na kung saan ay para bang buong bansa yung nakatutok, most especially pag finals na. So yun mga kapolitika ang number one. I believe yung culture nila is hindi sila ganoon ka all out yung kanilang passion at dedication pagdating sa beauty contest. Siguro mabilang mo lang. And then yung pangalawa naman is yung yabang kasi lagi tayong inaaway dito sa social media at sabi pa nga nila doon bago magsimula yung Miss Universe ay dapat na daw magpanic or kabahan itong si Ahtisa dahil malakas daw ang kanilang pambato ngayon dito sa Miss Universe. Siguro ay iwas-iwasan, bawas-bawasan nila yung kanilang kayabangan dito sa social media kasi nauna yung mga attitude at behavior nila. And then pagdating naman pala doon sa international stage ay ligwak naman pala yung kanilang kandidata. So nauna yung kanilang yabang. At sa tingin ko rin ay hindi ganoon kagaling kumilatis at tumingin sa isang kandidata yung tinatawag ba na X factor or star quality. So hindi ganoon sila kagaling kumilatis. I believe na doble pa nga ata yung populasyon ng Indonesia and I don't know kung na-colonize sila ng mga taga-ibang bansa katulad sa Pilipinas na na-colonize tayo ng iba't ibang lahi. Kaya tayo nga, di ba, mixture of races tayo ng mga Spanish, ng mga American, Chinese, Japanese at marami pang iba. So hindi ko alam mga kapolitika kung kaya nilang piliin yung finest of the finest na mga candidate na ipapadala nila sa international stage. Pero I believe na meron rin naman sigurong mga Indonesia na nalahian ng ibang mga races. So pwede siguro na ganun ang maging estilo nila. Hanapin nila from the grassroots level. Kasi nakikita ko talagang walang star quality pinapadala nila sa international stage. So hindi ko alam pero iba talaga ang standard ng Indonesia pagdating sa mga international beauty contest. Yun ba ang mga ipinapadala nila minsan is makikita lang natin dito, very common lang sa ating bansa. So yun mga kapolitika ang aking magreaksyon at ang aking maging opinion dito kung bakit ang mga Indonesian ay hanggang ngayon unplaced pa rin dito sa Miss Universe at 4 na taon, 4 consecutive years ay walang placement ang Indonesia sa Miss Universe. So pangarap pa naman nila yun at ngayon ay gusto nilang ipabili dito kay Ivan Gunawan yung Miss Universe para magkaroon sila ng unang corona. Pero I believe na imposible yun kasi in the first place ay baka hindi niya rin afford itong Miss Universe at yung pag-invest dito sa organization ay isang malaking sugal, isang malaking risk kasi maaaring malugi at hindi lang naman isang milyon yung pinag-uusapan kundi hundreds of millions kung gusto mo talagang makuha yung Miss Universe. So ganun lang po yun mga kapolitika. But nonetheless is, yun nga, kung gusto nilang mapaangat yung kanilang placement sa Miss Universe ay kinakailangan na ibahin nila yung standard nila. Medyo iangat siguro nila ng konti yung standard nila sa pagpili, pagtingin ng mga babae, mga women na merong tinatawag na X factor, wow factor, or ano-ano pa man yan, star quality. Dahil nakikita talaga natin mga kapolitika na very common lang dito siguro sa atin, pwedeng pang munisipyo lang yung level ng mga ipinapadala na sa International Beauty Contest. So yun po ang aking maging opinion at ang aking mag-reaction dito sa mga usap-usapan na 4 na taon nang walang placement ang Indonesia dito sa Miss Universe. So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano sa tingin nyo marahil ang rason kung bakit inaalat at laging naliligwak ang Indonesia? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.